May bagong sakit na nakapasok sa Pilipinas, yan ang nakakahawang Q Fever. Nadetect yan sa labing siyam na imported na kambing. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Suot ang kani-kanilang personal protective equipment o P P E, pinatay at binaon sa lupa ng mga tauhan ng Bureau of Animal Industry ang mga kambing na ito sa Marinduque at Pampanga. Yan ay matapos magpositibo sa Q Fever disease ang ilang sample ng kambing na inangkat mula Amerika. Ang Q Fever disease ay nakukuha ng hayop dahil sa bakterya na Coxiella burnetii. Pwede raw itong maipasa sa mga tao.
Transfer po siya via ticks and sa mga urine and feces po and uh, birthing fluids po ng mga alaga natin na kambing and sheep tulad ng mga amniotic fluid nila and placenta.
Ang mga tatamaan nito pwedeng makaranas ng flu-like symptoms gaya ng pananakit ng ulo, pagka